Ayan, ano. Okay. Tignan natin ang uh, lipad. So hindi lagyan ng float dahil mahina-hina ang hangin.
Game na!
Dito, dito, dito. Hmm. Peace, gawa mo ba yan? Ayun, oh. Yung harap, tingnan na. Tapos, ano sukat ng tansi mo? Oo. Para bang daming duktong ah. <laughs> Parang ano ito, to, one hundred, one twenty. Eh, yan ang nakayanan ng tropa. May huma pa yan, no? Kaso liko. Eh, tignan natin, baka mali mo, lumipad, di ba? Sige. Gumawa ka na lang, peace. <laughs>
An ano ba nangyayari kay Jay?
Hindi pantay ang pakpak.
Ayun yung sa'yo, di ba? Kaya, Jay?
Hmm. Okay na? Ayos ko na. Uy! Uy, no!
Uy!
Lumipad nga! Lilipad! Lilipad eh. Masyadong mabigat lang ang ano mo, tali mo.
Mabigat yung puwet!
I- Itataas ko para sukat. Patak mo konti.
Patak!
Okay, sige, hagis.
Ah, game! Oh. Wala ka. Ayaw umangat.
Oh, medyo may konting kiling pa. Nadiretso naman.
Hoy! Huwag niyo paglaruan!
Kunin mo, kunin nyo.
Yung bayang magiliw eh.
Bayang magiliw ba yan?
Opo.
<laughs>
Ito, et, ito ng kulay yellow.
Oh. Oh.
Tapos,
O, paano? Sige, kumanta ka nga ng ano, Bayang Magiliw.
ganyan eh.
Oh. Oh, sige, testingin na natin ang uh, lipad.
Testing! Pag, pagkagis niya.
Oh, sige, batak konti, batak. Okay. Oh, sige, Andre, hagis.
Agis! Uy, yun! Kiss. Lang!
So, ayan mga pisa, ta. Lumagwa ang uh, saranggola ni Pisandi. Ayan, tatakbo na. <laughs> Ba't nalagot?
Kila! Peace, peace. Di, di, nag-dive lang!
Saan? Takbo, bis. Nako, tingnan, bis.
Kasama!
Punta ka doon sa ano, estimate mo kung saan babaksak. Punta ka doon. Estimate mo kung saan babaksak.
Peace, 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 peace.
Doon muna, doon muna. Na nagkagulo. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Malbi, ba't nalagot, bis?
Dinalagot?
Ha?
Dumayb.
Dumive?
Dumay pa, nakasabit pa rin. Oh, wala na eh. Ha? Oh.
Ay, natanggal sa parsukat. Putol!
Putol, saan? Wala namang nakakaanuhan. Nakakasabitan.
Ay, baka yung sa pagkatali ni kay Andy yung pabilog.
Ala. Oh, ito ang ano eh oh.
Problema.
Hindi mo sa parsukat. Okay, atras, atras, peace. So, ito peace si Gab. Ang tatay niya si Peace Ay, ayun. So, papunta ba ng Canada? Ikaw kasama ka? Hindi. Okay. At uh, ayan, napakita nga yung likod, peace. Yan, ganun pa rin. Sariling gawa natin. At uh, dadalhin sa Canada. Ibig sabihin yung lima ba ang dadalhin o sa'yo? Ilan sa'yo?
Dalawa.
Dalawa. Anong saranggola?
One piece of Philippines po.
Okay. O, tignan natin ang lipad nito. Ayan. Teka lang ha. Okay. So ayan mga peace, at uh, dito sakto, andito si na Peace Ayi. At uh, bibigyan na natin. Yan kuya, ito. Ayan. So, yan, Francis M. Sa Philippines. Tapos One Piece. Siyempre Canada. Yan, P H Kite din. Oo. Okay. So, kunin ko pa yung tali pa pala.
Ayos to, makarating ng Toronto, Canada. <laughs>
At ang uh, tali ay uh, sukat niya ay thirty-five. Yan, dalawa kayo na bala.
Okay, sige.
Okay. Yan.
Salamat.
Okay, picture tayo.
Makarating na rin.
<laughs> Asa si ano?
<laughs>
Ayun, doon tayo, doon tayo. Ayan.
Oh, dito tayo, dito.
Picture. Ay, si isama si ano?
Picture tayo, picture. Halika, halika, picture tayo dito.
Si Gab. Oh, hawak.
Oh, hawak dito.
May ibang ano?
Isang patayo piece tapos isang ano.
Dalawa, dalawa sa inyo, dalawa sa. Ba?
Ito, nakakuha.
Sino?
Si Mang Tani.
Hmm, dami.
Fish! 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 Kaya nga. Kaya nga, fish yun, oh.
Ako ng tauhan namin, kuya, may saranggola rin bumagsak eh.
Ah.
Pain yan, ganyan.
Kaya si Gadambi, tiyuhin ko ang nakakuha ng saranggola ni Peace Andy. <laughs> Eto, manggagawa rin to, mga peace ng saranggola.
Sabi, sabi ko, sabi ko kay, sabi ko kay Jay kako, yan, huwag niyo ako isasakay sa jeep.
Legendary. Ah.
At, kasi taga Bacoor yun eh. Huwag ka kakagalitan ko nga eh.
Oh, hindi alam. <laughs>
Mahal ka ako yan, baka kala niyo ka ako.
Oh, dadalhin ko sa inyo yung ano, tanse, isang kilo. ninety. Ah, sige, salamat to. Peace. Ha, salamat to.
Peace.
Ano?
Peace, gusto ko yun.
Bawal nga mangingi, bad
Ang alin ba?
Na?
yun.
Ang alin na gusto mo?
O, pili ka na nga dyan.
Alin dyan? O, asan dyan?
Saan dyan?
Ayun o, maliit.
Ayun yung ulap? Yung ulap?
Lumilipad. Oo.
<laughs>
Yung tato.
Yung ulap. Sa ulap.
Ito si Jay. Yan. Pagdating namin dito sa paliparan ay talagang kinukulit na kami. Gusto saranggola. Oh, ba't ba gusto mo saranggola?
Trip niya lang.
Nanahimik eh.
Hindi, ba't gusto mo? Peace, bigay mo nga saranggola mo.
Mm.
O, bigay mo na.
Hmm, gawa ka na lang.
Ay na, sira.
Oo, marunong ka naman eh. Ha?
Sira o. Walang buntot.
Gagawin nga, gagawin yan. Oo, gagawin.
Sirain mo na, sirain mo na.
Pangit.
Peace, bote, tinigilan tayo ni... Nako, ito, bumalik na naman. <laughs> Bumalik pa!
Tara, tara.
Bumalik pa. Kinukulit tayo maigi ni Peace J. At uh, hinihingan tayo ng saranggola.
Nakaload ka, nakaganon na.
<laughs> Bukas na.
Ganito, ga- ganito yun oh, bibigay sa'yo.
Bukas. Oh, ayan oh, naiyak ka oh.
Ganyan oh. Ganyan, ganyan bibigay sa'yo.
Bukas. Oh, ayan oh.
Meow, meow, meow.
Ben and Ben pa.
Ganito, ganito.
Meow, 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 meow.
Tingnan mo. Ganyan.
Ganyan.
Ayun.
<laughs> Bukas.
Okay.
Ha?
Bukas.
Oh, bukas.
Bukas, okay. Okay ka muna, okay ka muna.
Oh, wag yan. Hindi nga atin to eh. Hindi hindi atin yan.
Ito ganyan.
Hindi, iba to.
Ito na lang, ito na lang.
Pangit to, pangit.
Okay ka.
Pangit yan. Oh, di ba? Oh, sige.
Okay ka, okay.
Bukas, bukas.
Okay na, okay na, okay na.
Ganon ka, ganon ka. Okay na, okay na.
Bukas, bukas.
Yo!
Bukas. Oh, yan, Ben. Yan ang bibigay natin bukas.
Ben and Ben.
Ganyan, yan. Ganyan ang bibigay natin bukas, mga peace.
K J, nagtampo, K J.
Oh, yun. Nako, ito pa yung pang isang kaibigan. Nagtatampo pa.
Isa, isa pa to.
Oo. Nako, tatlo pa, oh. Ayan, oh, isa, dalawa, tatlo.
Ay naman, tatlo na.
Hindi, basta hati-hati kayo. Kailangan ano kayo. Kasi hindi pa kayo ganung marunong magsaranggola eh.
Sa'yo buntot, sa'yo kawayan, doon tela.
Interior ng gulong.
Naiyak kayo, naiyak.
Interior ng gulong.
Oh, sige, bukas na lang, bukas. Bumalik kayo bukas.
Bukas, bukas.
Ha?
Balik kayo
O, sige
K J,
bukas ah.
na.
bigay mo yung pinakamaliit.
O, uwi na. Uwi na, uwi na. Sige na. Sige na to kayo. O, bye-bye.
Tawag mama.
Bukas nga, bukas.
Bukas.
Bukas na.